Hi guys! Kung mapapansin nyo, wala si TrayMax dito sa garahe natin. Namimiss ko na siya. Iniwan kasi natin siya sa Bauang La Union ng 2 days dahil pinadjust natin yung kanyang side wheel. Medyo pinangat lang natin para hindi tayo madalas sumayad pag medyo may lubak or may humps. Tapos, pinaripak natin yung front shocks niya. Medyo may ginawa silang konti. Nagdagdag yata sila ng spring para medyo gumanda yung play dahil nung experience ko nung nagbataan kami, grabe tumutukod talaga siya. <laughs> Binalik ko siya doon sa gumawa, kaya samahan nyo kami dahil kukunin na ulit natin siya guys.
For today's video nga mga ka-helmet, samahan nyo nga kami dahil kukunin na natin ulit si TrayMax doon sa Bauang La Union. Binalik ko kasi si TrayMax doon dahil merong mga adjustment na gagawin sa front shock at saka sa side wheel niya. At fast forward nga mga ka-helmet, nakasakay na nga pala kami ng bus papuntang La Union. Kasama ko nga pala si Mrs. dito sa biyahe dahil mahirap magbiyahe mag-isa dahil ang hirap ng walang kausap sa daan eh. Boring ba? Boring. <laughs> At makalipas yata ang mga 2 oras mahigit na biyahe namin ay nakarating na nga kami dito sa Bauang La Union. At ayun na nga mga ka-helmet, no, bali nagantay nga muna kami ng mga ilang minuto dito ni Mrs. bago kami nakasakay ng tricycle. Buti na lang talaga hindi umuulan ngayon at saktong ambon lang ba. At ito na nga, papunta na nga tayo dun sa bahay ni Kuya Ryan, yung may-ari ng KD Customized Sidecar. Dito nga tayo nagpagawa ng sidecar ni TrayMax. Malapit lang naman yung bahay nila dun sa bayan kaya mabilis lang yung biyahe natin. At ito na nga si TrayMax guys. Grabe, sobrang namiss ko talaga itong si TrayMax.
Tayo ni TrayMax. Eee. Ayan, medyo umangat. Umangat siya.
Grabe mga ka-helmet, talagang nagbago talaga yung tindig nitong si TrayMax lalo dito sa harapan niya. Hindi na siya yung mukhang nakasubsob na parang halos sumayad na nga yung fender niya dun sa harap. At ito nga mga ka-helmet, meron nga akong nadatnan dito na ginagawa ni Kuya Ryan ng KD Customized Sidecar na mukhang NMAX. Ang angas nito guys, talagang kuwang-kuwa ni Kuya Ryan yung mukha ng NMAX. At ito pa mga ka-helmet, meron pa nga siyang isang pending dito na ginagawa. Kaya kung sakaling interesado din kayo magpa-customize ng mga sidecar ninyo, kontakin nyo lang si KD Customized Sidecar sa kanilang Facebook page. At ayun na nga mga ka-helmet, hindi na rin kayo masyadong nagtagal ni Mrs. dito sa shop ni Kuya Ryan dahil malayo-layo pa nga yung biyahe natin.
So ayan guys, dito kami ngayon sa ano ba to? Sentro, ano ba banda to? Santo Tomas na yata to. Ayan guys. So medyo gumanda yung alignment ni TrayMax guys. Pati doon sa side wheel, tumigas din yung front shocks niya kahit medyo may mga lubak-lubak. Goods na goods yung play niya. Hindi siya tumutukod. So yun guys, satisfied customer naman tayo kay KD Customized Sidecar. So, yun lang, pauwi na kami ng Pangasinan. Nagasap lang, tapos diretso uwi na.
At ayun na nga guys, salamat ulit sa Diyos dahil sa pag-iingat niya sa ating biyahe, wala tayong naging aberya sa daan at eto, nakauwi nga tayo ng maayos. Goods na goods talaga lahat ng mga adjustment na nangyari dito kay TrayMax mga ka-helmet, kaya ready ready na naman tayo sa mga susunod nating mga long ride. O paano, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at patuloy na suporta sa ating mga ina-upload na mga video. Abangan nyo kami ni TrayMax sa kalsada mga ka-helmet at magkita-kita tayo. Ride safe lagi. Peace out!